Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Not guilty ang sagot ng grupo ni Pastor Apollo Quiboloy para sa mga kasong qualified human trafficking at sexual abuse.
Iginiit nila yan sa hiwalay na pagbasa ng sakdal sa Pasig at Quezon City Regional Trial Courts.
Sa isang kaso, dumanas umano ang complainant ng pamamalo ng dos por dos. Maselan naman ang isa pang kaso na pagtitibayin umano ng sampung testigo. Nakatutok si Joseph Morong.
Bantay sarado habang balot ang mukha ni Pastor Apollo Quiboloy nang dumating siya sa Pasig City Regional Trial Court Branch one five nine. Kasama niya ang apat na kapwa akusado sa kasong qualified human trafficking.
Tatag lang, tatag lang.
Ayon sa P N P, request ni Quiboloy na magtaklob ng muka.
Inalis na po yung kanilang uh, cover and even po yung uh, handcuff po nila.
Bawal ang media sa loob ng courtroom. Nakaharap ni Quiboloy at ng iba pang akusado ang complainant na tinatago sa pangalang Amanda. Not guilty ang sagot ng grupo ni Quiboloy.
Basta not guilty yung kanyang uh, plea, okay? Walang kasalanan eh. Walang kasalanan. Siyempre, yun lang.
Base sa kasong nakasampa sa Pasig Court sa pagitan ng taong twenty eleven hanggang May twenty sixteen sa Pasig City at Davao City ay nagsabwatan sina Quiboloy at iba pang mga akusado para i-recruit ang nooy menor de edad na biktima para maging miyembro ng K O J C. At na maging miyembro na ay inutusan na mamalimos, magsulisit at magbenta ng mga tinapay at biskwit at mag-remit ng pinagbentahan sa K O J C. Nakaranas daw ng physical at mental abuse ang biktima kasama ang pagpalo ng dos por dos at bantang tatanggalan siya ng scholarship dahil sumusuway umano siya sa divine will. Halos dalawang oras na nagtagal ang pagsasakdal kina Quiboloy pagkatapos ay ibinalik sila sa Camp Crame.
October pa next next hearing. Basta not guilty yung kanyang uh, plea.
Pasado alauna ng hapon naman, humarap sina Quiboloy sa Quezon City Regional Trial Court Branch one oh six pero online na lamang para sa arraignment at pretrial sa kasong isinampa sa kanila sa Davao Court pero ipinalipat dito sa Metro Manila. Dito sa Quezon City Regional Trial Court Branch one oh six, naharap sa kasong child abuse at sexual abuse si Pastor Apollo Quiboloy dahil umano sa puwersahang pakikipagtalik niya sa biktima na menor de edad pa noon na nirecruit din ng grupo. Dahil nasa family court ang kaso, bawal din ang media sa loob. Dumalo din ang biktima at mga abogado niya pero online na lamang ang naging pagsasakdal kina Quiboloy. Not guilty plea din ang inihain ni Quiboloy. Sa Oktubre magsisimula ang mga pre-trial o paglalatag ng mga testigo at ebidensya ng parehong kampo. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng G M A Integrated News, nasa sampung mga testigo ang ihaharap ng kampo ng biktima laban kay Quiboloy.
Pastor Apollo C. Quiboloy and the other accused pleaded not guilty. Thank you.
Will you be presenting counter witnesses?
Thank you. Mm.
Ilan yan?
Of course, of course, of course.
Mga ilan yan?
I can, I cannot, I cannot give you details.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Matapos ibasura ng korte ang hiling ng A- na A F P custody, hospital arrest naman ang hiniling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy. At sana raw sa lungsod ng Davao. Ang sagot ng P N P sa pagtutok ni Jun Veneracion.
Ang naawa lang ko ni Pastor kasi walang social media, walang T V, kahit music man lang na reli- religious songs, bawal. So, tapos siya lang mag-isa, at least may kausap man lang.
Hihilingin pa sana ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na makasama pa niya rito ang apat na iba pang akusado sa P N P Custodial Center at huwag nang ilipat sa Pasig City Jail. Naiwan ng pastor dahil humirit ang kanyang mga abogado ng hospital arrest matapos ibasura ang hiling niyang ilagay sa A F P custody. May kondisyong medikal umano ito at may mga maintenance medicine umano, pero hindi masabi ng kanyang abogado kung para saan ang mga ito. Sabi ng korte, kailangan niya munang sumailalim sa medical evaluation kaya mananatili pa rin sa P N P Custodial Center.
We cannot uh, take hook, line, and sinker yung sinasabi nila na na merong uh, lingering illness or uh, existing medical condition si Pastor Quiboloy. Kaya nga ang ang order ni ni judge ay uh, dapat siyang tignan ng uh, isang government uh, doctor po.
Ayon sa P N P, gusto ng kampo ni Quiboloy na ma-hospital arrest sa Veterans Memorial Medical Center sa Davao City, pero tumutol ang prosecution.
It defeats the purpose na tinransfer natin lahat ng uh, kaso originating from Davao at tapos ibabalik din naman po sila doon.
Not necessarily Davao Veterans Hospital. So, any hospital will do.
So, so kahit dito sa Metro Manila yan, sir?
Uh, preferably, of course, Davao kasi taga Davao po si Pastor.
Giit ng P N P, meron naman silang sapat na pasilidad para pangalagaan ang kalusugan ni Quiboloy.
The P N P uh, General Hospital is just a few meters away from the custodial center po, and uh, the P N P can uh, can uh, is uh, ready to provide him the necessary uh, medical assistance and attentions if needed po.
Hiwalay pa sa mga reklamo ni alias Amanda ang sumbong ng mga biktima umano ng sexual abuse ni Quiboloy na lumapit sa P N P. Bukod dyan, may iba pa ring naglakas loob na ring magsumbong sa Department of Justice at nais magsampa ng kaso, lalo't arestado na si Quiboloy.
Kung gusto nilang ma- ma-under, ma- ma- maisama sa Witness Protection Program, handang-handa kami doon. Lumapit din sila sa aming tanggapan, ano? I-refer namin sila sa W P P.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.
Bilang tugon sa mga alegasyon ng human trafficking at pang-abuso, ikinatwiran ng Kingdom of Jesus Christ na freedom of choice ang isa sa pangunahing alituntunin ng kanilang grupo. Base sa pahayag ng K O J C na pinost sa Facebook page ng S M N I News, hindi kailanman pwedeng pilitin ang sinuman na gawin ang isang bagay. Ibig sabihin, kung mayroong nangyari o ginawa ang isang miyembro nito, ito'y dahil ginusto o pinili niya.
Ayon sa K O J C, itinuturing na pinakamataas na uri ito ng pagkilala sa karapatang pantao at ito raw ang dahilan kaya masaya ang mga miyembro ng grupo sa kanilang ginagawa.